Hindi ba't pinagsabihan ko na kayong dalawa? Lalo ka na, Adelina. Itikom niyo at ipag-ingatan niyo ang bibig niyo. Lalo na sa harap ng mga Hapon.
Kahit pagsabihan mo yung babaeng yan, matigas talaga ang ulo ng bastarda mo. Kaya nga itong si Teresita, eh. Gumagaya na rin eh. Matigas na ang kukote.
Mama, huwag na ho kayong magalit. Tama na ho, Papa.
Ay, inaamin ko. Minsan talagang matalas ang dila ko. Pero kinakabahan ako para sa ate ko. Mukha naman talagang tuso yung Colonel Yuta na yun eh.
Baka naman naiinggit ka lang. Dahil kay Teresita nagkagusto si Colonel at hindi sa'yo.
Carmela?
Kababaw naman ang iniisip niyo.
Eh, ano naman kasing problema kung si Colonel may gusto kay Teresita? Ha? Hindi hamak naman na mabuti siyang kapalit kay Hiroshi.
Mama, talaga bang kating-kati na kayo ipamigay ako sa kung sino-sino lalaki?
Pambihira ka talaga, Carmela.
Isang colonel yon. Mataas ang katungkulan. Hindi kagaya ng isang Eduardo. Dumi lang yon sa kuko ni Colonel.
Higit na marangal ang kuya ko kumpara sa iba riyan. Na walang konsensya at handang ipain ang sarili niya anak sa isang kaaway tiyak kung nakapatay na ng mga kalahi natin. Ah!
Ano ba?
Papa!
Ano ba?
Mama, husto na! Totoo naman ho sinasabi ni Adelina eh.
Ako na lang ba ang nag-iisip sa pamamahay na to, ha? Hindi naman nakikita kung nasan tayo. Para tayong basahan na nakasampay sa pamamahay ng ibang tao. Ito ba? Ito ba ang gusto niyong buhay? Ano naman ngayon kung sa'yo nagkakagusto, Teresita, yung colonel na yon? Eh baka nga ibalik pa sa atin yung bahay natin eh.
Mama!
O kaya baka bigyan ka pa ng ibang bahay.
Tama na! Hindi ko na ho naiibigan ang usapan na ito.
Hindi na talaga nag-iisip yung anak mo.
Alam mo, Carmela, mabubuhay ka nga talaga sa mga delikadong panahon gaya nito. You are like a snake slithering her way out of any situation. Pero tandaan mo, hindi lahat ng tao malilinlang mo sa kamandag mo.
Tahanan niya ng mga Hapon. Bakit kayo yumukod?
Hindi ba isa siya hapon?
Hindi siya Hapon. Pilipina siya. Isang artista sa Bodabil at merong mga kaibigang Hapon. Isang traidor.
Magmadali kayo, curfew na.